Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang barangay chairman at treasurer nito pinagbabaril sa Maguindanao del Sur. Gubernatorial candidate sa Guimaras arestado sa kasong estafa. Vince Dizon itinalagang bagong kalihim ng Department of Transportation.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa kritikal na kondisyon ang barangay chairman at treasurer ng Barangay Kaya-Kaya, Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur matapos silang pagbabarilin ng hindi pa tukoy na mga suspect kaninang umaga. Kinilala ang biktimang kapitan na si Edris Sangki habang hindi naman pinangalanan ang kasama nito. Agad namang isinugod sa pagamutan ang nag-aagaw buhay ng mga biktima at patuloy ngayong inoobserbahan dahil sa mga natamong tama ng bala sa kanilang katawan. Patuloy naman ang hot pursuit operation ng pulisya upang matunton ang mga suspect at malaman ang motibo sa krimen. Arestado ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG si Guimaras gubernatorial candidate Maggie Cacho dahil sa kasong estafa. Ayon sa CIDG Anti-Organized Crime Unit, nahuli si Cacho sa isang entrapment operation matapos ireklamo ng panloloko. Nag-alok umano si Cacho ng mabilisang proseso sa emission testing application projects kapalit ng 800,000 pesos hanggang 1 million pesos at nagpakilalang may koneksyon sa Department of Transportation at pinsan ng First Lady. Isang biktima ang nagbigay ng 400,000 pesos noong Setyembre ngunit hindi natupad ang transaksyon. Hiningan pa ito ng karagdagang 400,000 pesos noong Pebrero 11 at dito na inaresto si Cacho at kanyang sekretaryang si Cayetano Leal. Kasama rin sa nahuli ang dalawang Philippine Coast Guard personnel na nagsilbing bodyguard ni Cacho at nakuhanan ng mga baril. Kinasuhan si Cacho at Leal ng estafa habang nahaharap sa illegal possession of firearms ang dalawang sundalo. Itinalagang bagong kalihim ng Department of Transportation o DOTR si Vince Dizon. Ito ang kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin ngayong araw. Si Dizon ang dating presidente ng Bases and Conversion Development Authority o BCDA at COVID-19 Presidential Advisor noong Administrasyong Duterte. Napalitan nito si Secretary Jaime Bautista na nagbitiw sa pwesto upang bigyang prioridad ang kanyang kalusugan. Nagpapasalamat naman si Bautista sa Pangulo sa oportunidad na makapagtrabaho sa gobyerno sa unang pagkakataon na itinuring niyang most challenging stint. Epektibo ang pagpapalit ng liderato sa February 21. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.